So, ayan, gising pa po tayo. Time check, twelve thirty A M, December twenty-five na po dito sa amin. Ayan, ito yung mga gifts na inipon ko para sa mga anakis ko. So, ayan. And then, pinakamaganda is dumating na si Santa. Tulog na yung mga bata. Then si Santa bumisita na, nag-iwan na ng mga regalo sa amin, sa mga anak ko pala si Santa. Ayan, mga regalo ni Santa sa mga anakis ko. At ito, may mga kagat na yung mga carrots natin. Mga kagat ng reindeers. Yan. So, kinagatan na ng mga reindeers ni Santa ang ating carrots. At, syempre, ininom na rin siguro ni Santa yung gatas at saka yung biscuit. May kagat na rin yung dalawang biscuit. At yung gatas natin is, konti na lang siya. So, ayan, nanggaling na si Santa dito kasi ayan na yung regalo. Nadagdagan na yung mga regalo natin. So, yan. Yehey! Thank you, Santa! And then, ang pinaka-favorite ko sa mga to ay, yehey! Ayan, si Baby Jesus natin. Ayan po ang pinaka-favorite ko rito. Si Baby Jesus. So, ayan. Merry Christmas po sa lahat. Merry Merry Christmas again!